Parang may aswang. Kung madinig ko ng madaling araw, may batang, ano yon? Kumakanta ka? Ah, singing? Oh. Oh. Siya mag-isa, kanina pa siya dyan. S M! Sing ka nga daw, S M? <laughs> Ba't nakaganon pa yung finger mo?
U S M Buddha U S
Mahulog. O yan o, soli natin sa S M yung washing machine. Ayan po ang washing machine. Na ilang buwan na, April pa.
M Ba
Tignan mo na naman yung salamin ng ano, puro, ano mo, kamay. Hmm? Here at S M, we got it all for you. <laughs> Shortcut no, ingay, oh you. Bakit ginigising mo si, o, si Neo pala? Ha? Tapos, nagluluto ako ng para merienda ng mga boys. Sana umabot kasi medyo matagal pala. Ayan, kinat ko na lang kasi kung <laughs> ano, tagdadalawa kasi plano ko dito. Kaso nga, oras na. Tapos di ko naman din sure kung kakain lahat. So, hinati-hati ko. Tapos nilagyan ko ng, ito, jerry. Ay, <laughs> nilagyan ko ng cherry. Cherry ba to? Oo, yun. Di ko rin sure kung kumakain lahat. Kung kumakain lahat niyan. Bahala na. Medyo matamis kasi to, kaya konti lang nilalagay ko kasi lalagyan ko pa rin ng pang, ano, pang toppings. Para nga mabilis. Ayan, sa kabila, yung Mickey Mouse naman. Chichi, kay Chichi. Ay, may buena mano ako. Masarap?
Dutch.
Po? Tignan mo, hindi mo man kinakain yung ano, pancake, yung waffle, yung ano lang kinakain mo. Parang mulberry na. Sarap na.
Dick.
Ay. Kagatin mo.
Huh?
Kagat po. Ay, kagat nga.
Da.
Hmm. Ay, yun lang ang gusto niya.
Da.
Eh. <laughs> Lagkit mo na.
Da.
Masarap.
Masarap. Hindi. Hindi masarap luto ni Mama.
Masarap.
Hindi niya kinakain eh. Yung cherry lang yung kinakain niya. Ah? Merienda time. Matapa ka pa, hindi wala silang merienda. Nandiyan na yung pandesal. <laughs> Oh, bigay mo dun. Hindi, <laughs> joke lang. Hindi. Aliyaw, Sen. Banyo na itong kailing babae.
Pangit.
Magkape kayo kasi napatamis yan.
Cake na no.
Nix, kanino galing yung hopya? Sa inyo? Ah, thank you.
Thank you, Nick.
Thank you. <laughs>
Para ba pa ko bisa?
Wala mo.
Ang balat.
May makyo kata?
Ano?
Tamis.
Ito babagay ko nila.
Dala na akong ba pangkokong din.
Ano kapatagan dyan?
Kapatagan.
Hmm.
Ah, kapilan. Plastic.
Ganun po.
Hop, hop. Mamulag yung mga babang ko.
Ito, ito ang ariyatin dito.
Ate,
Sa baba.
<laughs>
ba't may hawak kang phone?
Kapatagan pin.
Phone.
Patagyapin tamay.
Oh.
Piko na.
Bawal yan eh. Bawal.
Hmm, wala akong mani.
Akala ko kabakulan. Mga kabakulan.
Napalitan na po yung talisay.
Ganyan tanong yan.
Ah, binalik din yung ano, yung damo.
Ano ba? Kung ito. Mapapuyala.
Oo nga, saan si Kuya Esong?
Ayun, hakbag.
Seryoso? Seryoso? One. Ay. <laughs> Uy, love, love, ate.
Dodo.
<laughs>
Ay, chuchuchu yan. Ay, kawawa naman si ate.
Si ate, sumayaw chika din, di ka sumama.
Ay, oo nga.
Matamlay si ate nung sumayaw.
Mama Dada.
Hmm, dapat kasama ka na.
<laughs> Antok si ate, humihikab ng
De.
Dapat nag, nagkasama ka tapos nag-dance ka din doon na.
humihikab eh. Oo.
De.
O, tapos nag-uniform ka din, no?
Ay, ay.
Oo.
Oh, ano yan?
De.
Makati.
<laughs> Tao ka na. Ay.
Para kang girl. Yes.
Eh?
Hmm?
Sinama daw siya ni Papa Yam bumili ng materyales. Kasi kahapon, di ba, sumasama siya sa atin. No, tapos, sinama ni Papa Yam bumili ng materyales.
Ah.
<laughs> Ngayon, nung nasa Lucky More na daw sila.
Hmm. Nakita yung Pure Gold.
Hindi, ano, lolo, lolo, S M, S M. Siguro Pure Gold nga.
Oo.
S M, S M. Sabi niya, no, sabi, hindi, sabi nung mga nagtitinda daw, sarado pa S M.
Bobong H M. H M.
Tapos sabi niya, lolo, uwi, uwi. <laughs>
Babang uwi.
Tapos nakikipag-usap daw siya doon. Tinatanong siya anong pangalan. Ano daw pangalan mo? Ha?
Dada.
<laughs> Hindi yan nahihiya. Friendly. Si ate.
May pasok ka ngayon?
Suplada yan.
Ah?
Ay, may pasok ka pala.
<laughs> Hoy, puwit mo! Paano ka daw maligo? <laughs> Tingnan.
Ata.
Man, paano, gusto mong maligo ulit doon? Doon sa may bukal?
Sarap maligo doon na.
Ah?
Malamig na, Chi, na.
Tingnan niyo yung ano niya, toys.
Na. Malamig din na.
Hmm.
Kanal.
Hindi kanal. Bukal.
Hmm, bukal yun.
Bukal.
Busin mo na to, oh.
Ay, dumidede pa. Laki na. Nanaginip siya kagabi. Iyak ng iyak. Kaaway niya ata ate niya.
Banana daw, banana.
Bawal.
Ate! Sabi niya.
Di ko rin bawal.
Tapos, banana,
Pamigay ko na kaya ito. Ano ba laman nito?
Wow, no,
banana.
Pamigay ko nga yan.
wow.
Ilan ba yan? Ilan yung cars mo dyan?
Really?
Many.
May
Hindi niya mabilang. <laughs> Tingnan mo, puwet. <laughs> Ayusin mo nga brief niya, bebe. Kawawa naman. Kinakain yung puwet. Saan ba yung pants mo?
Punta tayo ng S M?
Two.
Ay, bakit gusto mo ng S M?
H M.
Bakit gusto mo sa S M?
H M.
Ha? Bakit gusto mo sa S M?
School S M.
Hmm?
Anong gusto mo? School o S M?
H M.
Punta tayo school ni ate. Gusto mo nang mag-school?
Ha?
Kay ate?
Wow.
Hmm.
Getting H M.
<laughs> S M.
S M na lang tayo.
Eleven try, eleven try, eleven try.
S M o Kalapati?
H M.
Oh.
Si Chino patingin agad sa kalapati.
Pero gusto mo din ng kalapati?
Yes.
Oo, gusto din pala ng kalapati.
Anong gusto mo? Kalapati, manok?
Daddy.
Ah, kalapati.
Ah, kalapati.
Pwede bawal, pwede bawal ka na nilang.
Masarap ba yung kalapati?
Siyempre kalapati nagpa-fly na.
Di ba, bebe, may kalapating kinakain?
Oo.
Gusto
Dakong
Ah, dakong lang.
Dakong dakong Daddy.
Manok lang daw.
Ba't ang likot mo? Paano yung seryoso? Magseryoso ka daw.
Paano daw yung seryoso?
Seryoso naman siya kanina, kaso nung dumating papa niya, nagpapansin na, iba-iba na naman ano.
Seryoso. Seryoso. Oh, yeah.
Nakakatawa pa yan pag bumababa ng hagdan, bawat step, no?
May may face.
Iba-iba itsura.
Oo.
<laughs> Paano ka daw pag nasa ano ka, hagdan ka? Paano ka bumaba? Paano yung face mo? Ay, love, love.
Eh? Eh?
Pag nagpapaano tayo, family picture, parang ano si Rowan.
Baba.
<laughs> Siya lang maputi. Ay.
Hmm?
Hindi yan papaano. Ay.
Hmm? <laughs>
<laughs> Pakit pa eh. <laughs> Bebe, ayusin mo naman short. Ay, yung ano niya.
Oo, oo, oo.
Bib.
Bi panty! Ayusin mo panty.
Bom bib.
<laughs> Saan yung pants mo? Pants.
Nana.
Yung short. Nasaan yung short mo?
Nana.
Naka-brief lang ito.
So, ewan ko. Pag umihi siya, brief na lang sinusuot.
Bib.
Kasi, kasi
Mainit siguro.
Och.
ayaw niya na kasi, ayaw niya na kasing mag ano, no?
Baba. Och. Dodo.
Uh.
Ayaw niya nang umihi talaga sa diaper.
O kahit hindi na siya umihi sa diaper. Kahit sa gabi. Dina-diaper pa rin po sa gabi. Baka kasi aksidente o makaihi. Pero nanggigising talaga siya na.
Hmm.
Yun lang, problema.
Kagabi, dalawang beses ata eh.
Pag sinong nasumpungan na tawagin. Bisan, pero dapat pilitin mo lang nun.
Oh.
Papayag naman siya sa'yo.
Hmm.
Minsan kasi dumedede si Neo. Oh, may istorbo si Neo kasi gusto, mama, mama.
Butas. Butas.
Ay, nako, dun ka, Rowan. Kain na tayo.
Ha?
Kain na. Anong ulam?
Butas owan.
Anong ulam natin?
Ha? Butas.
Dakong.
Dot.
Dakong.
Tara, eat na, eat na. Para makaligo na si ate.
Did.
Sabay ka na kay ate, no?
Butas.
Mag-school.
Butas. Ha? Butas. Butas.
Yung lalagyan nila ng toy. Ay, yung rocker ni Neo.
Dad. Butas. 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 Butas.
Good morning. Antok pa. Uy, sleeping baby ko. Payapa po kasi ang buhay niya ngayon. Wala sina ate at kuya niya. Nasa Guagua po sila. Naiwan kami ni Neo. Tapos may dumating po na box pala. Ayan, may Ayan, may dumating pong balikbayan box. Ayaw na pong magpa-mention kung kanino po galing. Ayan. Tapos sabi kasi ni Ka-Farmer sa akin, ang pagkakasabi niya, buksan ko na yung box kasi daw kalahati ng box kina Rambo, tapos al- akala niya walang mga pangalan para sana ma-divide na po yung para sa mga boys. Kaso yun po, pag-check ko may mga pangalan naman pala lahat. Pero iba-vlog din naman natin ni Ka-Farmer mamaya. Ayan, meron po lahat ng mga boys.
Nel, si Tito, meron pa din dito. Tsaka si Kuya Esong, kompleto. Tapos ayan o, meron din si Mama Beth. Wala si Mama Beth, kasama po nila sa Guagua. Diba, may bag ata si Mama Beth ah. Uy. Tutuwa niyan si Mama Beth. <laughs> Thank you po. Tapos sa akin, thank you po. Chichi. Meron din po si Ann. Ayan, maraming maraming salamat po. Rowan. Si Ka-Farmer. Tapos si Bunatnat. Nagugulat. Tapos ito, ito lang po yung mga walang pangalan. So, tignan natin, baka may na-miss sa mga boys na wala. Bibigyan dito. Or kung kanino kakasya. Tapos ito, dadalhin ni Ka-Farmer sa taas kasi kina Rambo to. Ano? Ah. Nagigising po siya agad pag walang katabi. Eh. Hmm. Pag ganyan, tahimik. Basta nakasabit lang na. Oh, oh. Uy. Antok na ulit. Tapos, ayan, chinek ko na yung nakapangalan sa akin. Ito po yung laman. Meron pala si Bunaynay. Ito pang newborn. <laughs> Hindi na umabot kay Neo kasi hindi na po kasya newborn sa kanya. Ito, pwede pa. Ito, pang zero to three. Sakto pa sa kanya. <laughs> Medyo mataba kasi si Neo. Oy. Ah, medyo butsyog-butsyog ang baby na yan na. Ang takaw-takaw kasi na. Opo. Ay, ay, ay. Ngingiti-ngiti pa yan. <laughs> Uy, hindi ka ba nahihirapan, be? Ay, boy langit-ngit. <laughs> Ang gaspang po ng face niya ngayon. Sa init. Ay, ay. Hello, baby ko. Hmm, gusto mo pang nahihirapan. Uy, bata. Boto.
Hmm, tulog na ulit. Nakakainip po pala dito pag wala yung mga bata. Hindi ako sanay. Bigla ko silang na-miss. Hmm. Ano, pabalikin na natin sina ate. Dapat kasi kasama po talaga kami ni Neo. Tapos, ayun, sina Chichi sana hindi ko na rin papasamahin. Kaso, excited silang ano, pumunta ng Guagua kasi makikipaglaro kina Bray. Tapos sabi ko, hindi ako, hindi kasama si Mama, baka umiyak kayo doon. Tapos sabi ni Chichi, okay lang. <laughs> Natawa kami ni, ng papa niya. Kasi ano daw, naka-ready na daw siya. Tapos nag-send ng video sa akin kagabi sa Guagua. Ayun, masaya sila. Pati si Natnat, tuwang-tuwa kasi nagkaroon ng kalaro. Nakakulong lang siya lagi dun eh, dun sa playpen niya. Dahil walang masyadong iikutan dun. Yan, sa'yo yan. Nandito na.
Hey, thank you so much.
Napamigay na po ni Bebe dun sa kubo. Sakto, merienda time ng mga boys.
Thank you, thank you.
<laughs> Thank you po. Ano sa'yo?
Eto, eto magandang
Oo, ta oh, gusto mong towel, oh. Nagrereklamo ka sa towel <laughs> natin minsan. Ay, thank you po. Tapos meron din siyang hat. Tapos itong mga walang pangalan na iba, parang medyo mahirapan kaming mag, ano, <laughs> sa mga boys dahil syempre baka may magtampo pag nadoble yung sa isa.
iparapol mo. <laughs> Eh, paano to, bebe? Paano?
Lahat meron na nito? Lahat meron na?
Oh, tag-iisa sila eh. Hmm, sinasabi.
Ito.
Ayun.
Maganda tong pang, ano ah, pag nang naghahanap ng ano, shell.
Oo.
<laughs> Sa beach.
Paano ba ito, bebe?
Ito lang. Akin na lang to. Yan. Akin na lang po to. Thank you po.
Hmm, suot ko na ito mamaya pag ano. Maganda ito pag nag-aabang ng kalapati.
<laughs> Ah, nilalagay pa yan.
<laughs> Hindi. Ayun nga ito, oh. Ayan, oh. Ayan.
Ito, naka, ano na.
Ah.
Ah, baliktad pa ako ah. Baliktad.
Kina Rowan may towel din. Ayan, chinek ko na yung kina Rowan eh. Ayan, may towel din siya pag nagbe-beach. Tsaka may ano, damit. Yan. Thank you, thank you po. Si Neo meron siya. Ganon din yung kay Chichi. May towel din po siya at damit. Tapos yung kay Rambo, mamayang hapon mo na akyat
Mm, busy pa siya sa ano eh.
sa lechonan.
Para maiano man natin yung kaligayahan ng mga
Ayan po yung kina Rambo. Bye-bye ka na, Neo. <laughs> Ikaw muna mag... Ano yun nasa kilay mo?
Oh, tulog ano?
Siyempre.
Bata, baby.
Ay, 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 ay.
Ilang oras ba bebe ang baby?
Ano, eighteen hours sa newborn. eighteen to nineteen pwede. Mga seventeen ganun. seventeen to nineteen okay lang kung gustong matulog. Bye-bye, kabebe! Uy, bagay ah.
Maganda ito kasi pati likod mo protektado.
Oo nga. Batok, no?
Hmm.
Yan. Maraming maraming salamat po ulit.
Pang bingwit daw, sabi ni Dex.
<laughs> Bye-bye po. Ayun, may kagat ang baby ko.